Good morning, good morning mga kabengbeng. Sa mapagpalang araw na naman po sa ating lahat mga kabengbeng. So may unit tayo mga, nag- mga nagbabalik. Kagaya nito mga kabengbeng, ang ating Taurus A two K dual propellant. So meron na ulit mga kabengbeng. So ito pong unit na to ay unit ni Sir Casey Baltar. Ayan. So P C P pump na po yung naka, or, uh, compressed air na po yung nakalagay imbes na C O two. Pero, pero pwede siya C O two, pwede siya P C P mga kabengbeng. Kaya dual propellant po siya. Sir um, Casey Baltar, ito na yung unit mo, sir. Salamat po sa tiwala, sir. So wala pa sa kanya yung unit mga kabengbeng. Bayad na po agad. Salamat po sa, sa tiwala talaga, Sir Casey Baltar. So naka B S A Black Powder four by sixteen by forty-four kung kakargahan natin ng C, uh, P C P pump or P C P compressor or scuba tank hanggang two thousand P S I po. Then, nasa thirty shots kapag, uh, C O two. Sa P C P pump naman po, uh, estimated fifteen to twenty plus shots po, no? So, ito po, napakaganda. So, syempre, uh, susubukan po natin ito, i-grouping test natin. So, nandito tayo ngayon sa nineteen meters mga bengbeng nilayo natin. So, ito, susubukan na po natin. Lalagay ko po yung ating side cam. So, Sir Casey Baltar. Ito, papahigpitan ko lang yung ating side cam. Yan. So, ito po, the moment of truth. So, nilalagay po natin yung ating side cam para makita nyo kung ano yung nakikita natin din sa scope. Yan. Align ko lang po. Yan. So, sa mga naghanap po ng side cam and also ng ganitong unit, ayan po yung ating Facebook account. Nasa ilalim. Message nyo lang po ako sa ating Facebook account. Ayan po, nasa ilalim po yung ating Facebook account, J P Sampang, Sampang Brothers Airguns and Raffle, J P Garcia Sampang, kahit alin po doon, no? Then, ito, gagamitan natin siya ng Astro eighteen pellets. Astro eighteen pellets, undersized and sorted straight from the box ng mga bala. Sir Casey Baltar, ito, susubukan na po natin ang inyong unit. So, the moment of truth po, first shot mga kabengbeng, Sir Casey Baltar. First shot, grouping test natin, then i-zero po natin. First shot. Ayan, talaga nawawasak yung bala mga kabengbeng. Second shot, napakalakas ng unit. Shit, napakaganda tumama. Pangatlo. Pang-apat po.
Panglima. Napakagandang tumama, Sir Casey. Pang-anim. Pang-pito. Pang-walo. Napakagandang tumama mga kabengbeng. Solid. Pang-siyam. At pang-sampu. Solid na solid yung unit ni Sir Casey Baltar mga kabengbeng. Ayan. Napakagandang tumama. Naka-zero agad mga kabengbeng. ten shots in one hole. Walang ka-flyer-flyer mga kabengbeng. So tignan natin kung ilan pa yung karga. So kinarga natin siya ng two thousand P S I. From two thousand, after ten shots, ilan pa kayang P S I yung natitira. So ayan. So nasa almost one thousand fifty P S I pa siya. So nakaka nine hundred fifty sa ten shots. So okay na okay yun sa napakagandang tumamang unit mga kabengbeng. Salamat po Sir Casey Baltar. Lapitan po natin yung naging groupings ng inyong unit. ten shots, napakagandang tumama mga kabengbeng. So tignan nyo po. So makikita nyo naman mga bengbeng, ayan, focus na focus dito yung patama niya. So ito lang yung, yung mga to mga bengbeng, kapag tumama lang yung bala, mag-spread siyang ganyan talagang. Then nakaslant to eh, nakaslant siyang pa ganyan, kaya yung spread ng bala pataas din. Pero tignan nyo po yung kanyang focus ng kanyang mga patama. Napakaganda tumama sir. Salamat po. Pinakamaliit yung daliri sir, ayan oh, yung focus ng patama niya. Ayan. So ayan, salamat po Sir Casey Baltar. So paghintay na lang po. Yun lang mga bengbeng, again. Peace out.